Nagkakadiarrhea nung paggaling sa pulmonya. Common po ito, no? Lalo na po sa babies. Most of the time, sinasabi na ito raw ay dahil sa gamot or antibiotics. Although, possible na because of the antibiotics, pero I cannot say that it's true all the time. Meron talagang nangyayari sa bituka natin kahit ubo ang sakit. One reason is stress ang katawan natin kapag may sakit tayo, which causes hyperacidity or indigestion or baka naman hindi nata- natunawan. Nakikisabay yung mga aso sa akin. May napansin rin ako na kung kailan uh, possible na pa, tapos na ang ubo, doon din nagkaka-L B M. Simple explanation is that nababawasan na ang plema at dahil sa baby hindi pa marunong dumura or mag-expectorate ng phlegm, nilulunok lang nila. And yon ay pupunta sa bituka kasi nga nilunon lang. Okay? Ilalabas yon sa puwet, which is still okay. Kaya ang tendency na magka-diarrhea ay helps clean the intestines faster. Ang problema ay pwedeng ma-dehydrate. Yun naman lagi ang problema natin pag nagtatai tayo, di ba? Ang dehydration. The L B M may last two to seven days after gumaling tayo sa ubo. Nagtataka ang mga pasyente ko kung bakit panay ang tanong ko tungkol sa L B M, eh pulmonya naman ang sakit daw nila or sakit ng baby nila. So if presently admitted or gumagaling na sa ubo pero nagka-diarrhea, may tendency na mag-extend ang hospital because pwedeng ma-dehydrate sa bahay. Sinasabi ko nga na pwedeng turuan ang bata na idura at huwag lunukin ang phlegm. Turuan nyo si baby ng pagdura ng phlegm, turuan nyo rin po ako kung paano yon. Kasi po, paano nyo matuturuan ang baby na magdahak ng phlegm? Hindi po sila marunong pa. Lahat po nilululon nila. Ang alam ko lang po ay kapag may dehydration, of course, sa bahay po pwede pong gumamit ng Oresol. Uh, painumin nyo lang po as long as tolerated para hindi po ma-dehydrate. Usually, gagaling naman po ang L B M na may kasama ubo once ilabas lahat, okay? Ilalabas lahat ang plema sa puwet.